Good morning, guys! <laughs> Dahil meron, paparating pala yung ano ngayon ni ate, yung apam niya.
Diyos ko Maria, yan na naman tayo.
Ate, yan yung handa mo sa apam mo?
Oo ah.
Wow.
Lutuan natin.
Nagimasan daw. Ano yan?
Kamote, dahon ng kamote.
Oh, dahon ng kamote. Tapos, pinaghanda rin namin ng bagoong naman.
Wow!
Itong halo nito, te. May taba.
Oo.
Siyempre, Pinoy kami. May spaghetti. <laughs> Siyempre, Pinoy kami. May spaghetti. Bahala yan dyan yung apam niya kung hindi kumain. O, ayan, hahaluan namin nun. Siyempre, Pinoy. Ayan, malapit na maluto yung... Tama siya. Ah.
Paliguan natin ito na.
Paliguan natin ng Magic Sarap. Aywan na lang kung hindi pa sumarap yan.
Lagyan natin ng ano kasi tupakin yan.
Para hindi magkaroon ng tupak. Ah. Marami-rami na yung naluto namin. Wow, namin ni ate pala. <laughs> Maki-ano lang ba? Makikain lang tayo dito. Huwag ka kasi maghanda-handa para hindi ako makikikain. Ah, malapit na. Masarap na yan mamaya. Kanin namin, malapit na rin maubos. Ay, matapos pala. Oh, di ba? May kulukoy pa yan si ate. <laughs> Fans man niya yan. Ay, idol niya yan, kulukoy. Oh, nanalo te, oh.